Good afternoon guys. Mag-unboxing tayo ngayon ng uh, dumating na parcel dito sa amin. Ayan, oh, in-order ko yan na sapatos ng aking anak para daw sa kanyang Christmas party. Eh, di ba uso ngayon ang mga parang Korean-Korean na ano na sapatos, at ito yun. Ah, ngayon lang dumating at ang sabi ko before is wag daw or, wag order ng order sa, sa Lazada at Shopee. Pero ngayon ako yung nag-order. <laughs> Pero hindi naman ako nag-order guys ng ano, ng hindi kailangan. Kaya pwede ba? Pwede ba pakibukas?
Ano?
Ayan, utusan natin si kamaharang asawa para buksan niya yung ating parcel. Kung maganda ba ang hitsura. Ah, diba guys? Kulay white yan eh, na shoes na uso ngayon. Yung medyo malaki. Size ano yan guys? Size thirty-six. At ang binayaran namin dyan is two hundred nineteen lang. O, diba mura? Pero hindi ako nag-order niyan. Yung aming, yung aking kamag-anak. <laughs> Kasi wala nga akong, ano, wala nga akong Shopee. O, diba guys? Ang ganda.
I P P
O, ano, may damage.
I P.
Ano naman yan pag sinuot? Ayan guys, two hundred nineteen lang yan. Kasi may voucher yata yun eh. Si Agnes yung inutusan ko na orderan ako ng sapatos para yan sa Christmas party ni Jasmine. Kasi magsusuot daw sila ng dress. Diba maganda? Quality naman. Ay, kayo, huwag kayong order ng order sa Lazada, Shopee. Ako lang. <laughs>
Butangan tayo
Ah.
butangan tayo papilan na
Ipasukat natin guys kung ano, kung kasya sa kanya.
tsaka
Mm.
O, di ba?
wala yung papel ito.
Medyo halugaw.
Mano, medyas, di ba
Ngani.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng shoes na in-order namin.
medyas na? Baltangan na to.
Oy, di ba guys? Oh. Maganda naman talaga, maganda naman siya tsaka mura kasi ano ngayon, di ba may sale ngayon yung twelve twelve. Kaya ayan. Maganda ang ano, ano ba brand?
Ay, hindi naman mabasa yung brand. Ano yan? Sikil, Sikilier shoes. Diba ito yung uso sa mga Korean. Ayan, lagyan ng aming papa ng papel para daw hindi mayupi. Para pagsuot is maganda talaga. O, diba? Ganon. Ang aming kamahalang papa.
Hindi, ano, gitong mo.
Kaalaga sa kanyang sapatos ng kanyang anak. O, diba? Punasan lang yan. Mawala naman yan.
Hmm,
O. Excited. Mas excited pa yata si Papa. Eh, oh, ayan. Bakit? Marumi ang, ang kamay mo?
Eh, eh, limpiwan lang yan.
Mas excited pa si Papa sa anak. <laughs> At yan lang guys, ang aking share ngayong hapon sa inyo, sa aming unboxing sa dumating na delivery na shoes ni Jasmine. Bye-bye guys! Thank you for watching!